Sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano nga ba maiwasang mabully ng iba. Yung pambubuli na tinutukoy ko dito ay yung ginagawa kang katatawanan ng isang tao, pinagtitripan ka ng isang tao, or ng ibang tao. Sila lang yung nag enjoy kapag ginagawa yung mga bagay na yun, samantalang ikaw, hindi. Nasasaktan o na-offend ka na. Yun yung pambubuli na tinutukoy ko sa video na ito. So paano nga ba maiwasan yan? Okay, simulan na natin. Isa sa mga bagay na dapat mong gawin para maiwasan ang pambubuli ng iba, maging malakas. So paano nga ba maging malakas? Kailangan maipakita mo kung saan ka malakas. Maipakita mo sa ibang tao kung saan ka magaling. Dapat magpakilala ka sa kanila. Kadalasan kasi sa mga taong nabubuli ay yung mga taong hindi nakikitaan ng lakas, hindi nakikitaan ng galing. Madalas makita ng ibang tao sa kanila yung imperfections nila. Madalas kasi kaya nabubuli yung isang tao dahil sa height niya, dahil mataba siya, dahil payatot siya, or dahil marami siyang tigyawat sa mukha. Madalas makita ng ibang tao yung imperfections nila. Kailangan kasi maipakilala mo sa ibang tao kung saan ka magaling para matabunan yung imperfections mo sa katawan. Kapag nakilala ka kasi ng ibang tao na matapang ka, or nakilala ka ng ibang tao na magaling ka sa academics kung nasa school ka man, magaling ka sa trabaho, mahusay ka sa trabaho kung nasa trabaho ka man, asahan mong hindi ka bubulihin niya ng ibang tao. Ano pa ba yung mga magagandang bagay or positive na pwedeng maipakilala ng sarili mo sa ibang tao? Maaring makilala ka ng ibang tao dahil matalino ka, dahil gwapo ka, malinis ka sa katawan, makilala ng ibang tao na magaling ka sa sports. Sa mga ganyang halimbawa o sa mga magagandang bagay tulad niyan, maiiwasan mo na bulihin ka ng ibang tao. Dahil yung ibang tao, nirerespeto tayo base sa kung ano yung magandang bagay na naipapakita natin sa kanila. Next tip na pwede mong gawin para maiwasan mo yung pambubuli sa'yo ng iba, umiwas ka na kagad. Ano yung ibig kong sabihin dito? Kapag nakakita ka ng red flag dun sa isang tao, iwasan mo na kagad. May mga tao kasi na ngayon pa lang kayo nagkakilala, feeling close na kagad. Ginagawa ka kagad katatawanan or nagjo-joke kagad sa'yo ng mga hindi magagandang biro. Kapag ganyan, dapat iniiwasan mo na kagad. Huwag ka nang makipagbiruan sa kanya, huwag ka nang makipagbanding sa kanya, huwag ka nang makipag-small talk sa kanya. Pwede mo siyang pakisamahan or kausapin kung about sa trabaho yung pag-uusapan nyo, kung about sa pag-aaral, hanggang dun lang. Kailangan kasi maging mapili ka kagad sa mga kakaibiganin mo. Ayaw mo naman sigurong magkaroon ng tropa or kaibigan na gagawin kang katawa-tawa, gagawan ka ng kalokohan, pagtitripan ka. Ayaw mo naman siguro nun, di ba? Kaya kapag una pa lang, kapag nakita ka ng red flag dun sa isang tao, iwasan mo na. Next tip para maiwasan mo yung pambubuli sa'yo ng ibang tao, deadmahin mo lang.
Anong ibig kong sabihin dito? Huwag mong pansinin kung puro parinig lang naman sila sa'yo. Kung ang ginagawa nila ay puro paninira lang sa'yo. Pinag-uusapan ka ng ibang tao tungkol sa mga hindi magagandang bagay na nasa sa'yo. Hanggang dyan lang naman yung ginagawa nila, eh di deadmahin mo lang. Hanggang salita lang naman sila, di ba? Hanggang parinig lang. Hindi ka naman nila kayang saktan, hindi ka naman nila kayang lapitan. Puro tahol lang yung ginagawa nila. Kapag ganyan, ipakita mo na malakas ka. Ipakita mo sa kanila na hindi ka apektado para sila lang yung mapagod sa kakatahol. Alangan namang magsayang ka pa ng energy mo, magsayang ka pa ng laway mo para lang makipag-away sa kanila. Dahil kapag inaway mo yung mga yan, ang sasabihin nila sa'yo,
Hindi naman ikaw yung pinag-uusapan namin eh.
ganyan lang, ide-deny ka lang nila. Ganon sila kaduwag. Hindi ka nila kayang saktan, hindi ka nila kayang lapitan, hanggang parinig lang. Kaya huwag ka nang magsayang ng panahon sa mga ganon tao. Pero kapag ginawan ka nila ng masama, physically, pinisikal ka na nila, ibang usapan na yon. Doon ka na dapat umaksyon. Next tip para maiwasang mabully, sawayin mo. Sabihin na natin kaibigan mo na siya or matagal na kayong magkakilala. Kapag meron kang hindi nagustuhan sa sinabi niya, sawayin mo na kagad. Sabihin mo ng diretsahan, hindi mo nagustuhan yung sinabi niya. Sabihin mo hindi na maganda yung tabas ng dila niya, pasmado yung bibig niya, or hindi na nagiging maganda yung biro niya sa'yo. Sabihin mo ng diretsahan. Kasi hindi mo na nga nagustuhan, tapos makikipagtawanan ka pa, sasakyan mo lang yung biro niya para lang masabi na hindi ka pikon. Eh di uulit-ulitin niya lang yan sa'yo. Kaya kung gusto mong agapan yan at hindi na mauwi sa pambubuli, eh di sawayin mo na kagad kapag meron siyang hindi magandang sinabi sa'yo. Next tip para maiwasan ang pambubuli, maging matapang lumapit sa mga superior. Sabihin na nating lumalala na talaga yung pambubuli sa'yo ng ibang tao. Naaawa ka na sa sarili mo. Hindi ka na makapag-isip ng tama, hindi ka na makapag-isip ng maayos, huwag kang mahiya at matakot lumapit sa mga superior mo. Maging open ka sa mga magulang mo, kailangan mong i-open yan. Maging open ka sa mga teacher mo, kailangan mo yan sabihin sa kanila para matigil na. Dahil sigurado ako na hindi naman nila kakampihan yung mga nambubuli sa'yo eh. Ikaw yung biktima dito. Pambubuli nila dapat yung matigil. Baka naman iniisip mo na iisipin sa'yo ng ibang tao na duwag ka, palasumbong ka, eh di okay lang. Ang mahalaga naman dito, matigil na yung pambubuli nila. Isa pa, kadalasan sa mga nambubuli, hindi naman talaga sila matatapang eh. Sila pa nga yung mga duwag kung tutuusin. Pinapakita lang nila na mayabang sila, matapang sila para magmukha silang malakas. Dahil kapag yung mga taong mahilig mambuli, mahilig mang-asar, kapag nakahanap ng katapat yung mga yan, titiklop din yung mga labi ng mga yan.
Yung mga batang malakas mambuli, pero pag pinalagan mo ang sasabihin sa'yo, sige nga, suntukan nga kayo ng kuya ko. Parang ganun lang din to.
Kaya wag mo nang isipin na duwag ka kapag lumapit ka sa mga superior. Wag mo nang isipin yung pride mo. Ang isipin mo, yung peace of mind mo kapag natigil na yung pambubuli sa'yo. Next tip para maiwasang mabully, umaksyon ka o lumaban ka. Ito na yung pinakahuling gagawin mo. Last option mo na to. Kung ginagawan ka ng isang tao ng masama, physically, edi ibalik mo sa kanya yung ginagawa niya. Hindi mo pwedeng hayaan yan. Kadalasan kasi sa mga taong binabatok-batukan, hinahampas-hampas, pinagtitripan, ginagawang katatawanan, hinahayaan lang kasi nila. Kaya inuulit-ulit talaga sa kanila yon ng ibang tao. Ikaw, kung gusto mong maiwasan yung ganyan, dapat lumaban ka, umaksyon ka. Huwag mong hayaan. Tandaan mo kapag pinisikal ka ng isang tao tapos tuwang-tuwa pa siyang ginagawa yon, pisikalin mo rin siya. Hindi ko naman tinuturo dito na maging bayolenteng tao ka eh. Ang sinasabi ko lang dito ay yung lumaban ka. Ipakita mo sa ibang tao na hindi ka dapat ginagawang laruan. At yun yung mga bagay na dapat mong gawin para maiwasan yung pambubuli sa'yo ng ibang tao. Nagustuhan mo ba yung content natin ngayon, ka-person? Like mo naman. Gusto mo bang mapasama sa shoutout natin next video? Subscribe mo tong channel na ito, mag-comment ka sa baba at yung comment mo, samahan mo ng hashtag kapersonhere at sa next video, asahan mo na may shoutout ka na. Yun lang naman para sa video natin ngayon, ka-person. Bye for now!